Hi, magandang magandang araw po sa inyong lahat for our first reading of today. Tingnan po natin kung ano po ang makikita natin sa ating first reading of the day. Yan. Maaga po ako nag-reading dahil ako po ay may biyahe, no? Kaya gusto ko pong bigyan kayo ng mas maagang eto. Gusto ko po kayong bigyan ng mas maagang tarot card reading, no? Yan. Okay. Babasahin po natin mabuti. Okay. Pili po tayo ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, dito tayo banda. 19, 20.
Okay. Okay. So, ang taong pong ito ay may mixed emotions sa ngayon, ano? Talagang nahihirapan po ito, hindi niya po maintindihan kung ano daw po ang kailangan niya sa ngayon, no? Medyo meron po siyang pagkabagabag, eh, no? Ang pakiramdam po ng taong to, anytime po bibigay siya, no? Nakakaramdam po siya ng matinding, matinding pagkabagabag, no? Kung nakikita niyo po, hindi po siya mapakali, no? At talagang iniisip niya po, no? Most of the time, iniisip niya po yung nangyari sa inyo, no? Hindi niya po makalimutan yung partnership niyo, no? Hindi niya po makalimutan yung naging samahan niyo. Siguro dahil medyo malalim, no? Medyo malalim, medyo alam niya po na nakasakit siya sa iyo ng sobra-sobra. Alam niya po na naapektuhan ka, no? Alam niya po na kahit papano ay hindi madali para sa'yo yung mga nangyari. Kahit pa sabihin niya na okay na yan, ganito, ganyan, alam niya sa sarili niyang nakasakit siya, naapektuhan ka, at naiisip niya pa rin po yung partnership, no? Para na po siyang mababaliw kakaisip po ng partnership niyo, no? Parang lahat na lang po ay gusto niyang kontrolin, ano? To tell you honestly, medyo gusto niya pong kontrolin, gusto niya po ng growth, looking ahead, gusto niya pong mabago yung sitwasyon, no? Pero hindi niya po maiaalis na nakasakit siya ng tao, no? Kahit po anong deny nito sa'yo, kahit anong deny niya, kahit na ano yung mga pinapalabas niya, hindi niya po ma-deny sa sarili niyang nasaktan ka niya at siya po ang may kasalanan, ano? Kahit anong deny niya, alam niya sa sarili niya ang kasalanan niya. Ang oh, shucks. Ano pala itong naigawa natin, no? Kahit anong deny niya, alam niya po sa sarili niya na siya ay nakasakit, no?
Mababaliw siya sa kakaisip. So, kahit ano po ang deny nitong taong to, no? Alam mo po sa sarili mo na kahit po anong deny niya, siya po ay parang mababaliw, no? Hindi mo po akalain, pero talagang parang mababaliw po ito sa sarili niya, no? Hindi niya po alam kung paano at kailan niya po ito gagawin, no? Sa totoo lang, hindi niya po alam, no? Nahihirapan po siya, para na po siyang mababaliw. As a matter of fact, hirap na hirap po ito ngayon. Hindi niya po alam kung paano niya po yan aksyonan, ano? Hindi niya po alam kung paano, anong mangyayari sa kanya sa mga susunod na panahon, hindi niya po alam, no? Basta ang alam niya po ay gusto niyang kontrolin ulit. Siya po ang humawak sa future niyong dalawa. Siya po yung maging saksi dito, no? Kung ano man po ito. Gusto niya pong tanggalan ka ng karapatan na magkaroon ng bagong mundo, bagong buhay. Siya po ay nangangarap na siya pa rin po sa huli, no? Siya pa rin daw po ang mag-aayos sa huli, no? Ina-avoid niya lang po yung mga conflicts ngayon na dumarating sa buhay niya. Talaga pong sunod-sunod po ang conflicts na gumagawa sa buhay niya, no? Disconnected din po siya, no? Ina-isolate niya rin po yung sarili niya po sa mga tao, no? Lahat po yan nangyari sa kanya because of quick decision. Mga bagay po na hindi pinag-isipan o yung mga bagay po na talagang hindi pinagdesisyonan, no? Sa totoo lang yan po yung nakikita ko, no? Naging very, very, very generous ka po sa taong ito. Naging masyado ka pong matulungin. Talagang lahat po ay ibinigay mo sa taong ito, pero hindi po niya ikaw pinahalagahan, no? Talagang panay po siya ngayon failure and defeat, no? Sa totoo lang po, panay po siya failure and defeat.
Talagang alam niya po kahit hindi niya po aminin sa sarili niya, yung pagkatalo niya po sa sarili niya ay ganun na lamang po, no? Talagang hirap na hirap po ito at talagang sinasabi ko sa iyo sa mga susunod pong panahon, no, ay lalo po siyang mahihirapan. Nahihirapan po siyang magdesisyon, no? Indecisive. Very indecisive po at wala po akong nakikitang any initiative, lack of initiative. Wala po siyang initiative talaga, no? So far sa nakikita ko po dito, naka-hold po yung kanyang buhay, no? Parang iniisip niya po na, pinag-iisipan niya po na talagang gusto niya lang muna pong mag-isa, gusto niya lang po munang wag humarap, no? Kahit anong gawin niya po kasi ngayon, kaya hindi po ito makakilos. Very demotivated po siya, no? Wala siyang passion sa lahat ng gagawin niya. Wala, magulong-magulo po ang isip nito. Sabi ko nga po sa inyo, para na siyang mababaliw, no? May anxiety, trauma, and helplessness, no? Yan po lagi ang nangyayari sa kanya. Nauunahan po siya ng hopelessness, ng trauma, no? Na hindi naman po niya inaakala, no? Talaga pong naiisip niya po, kaya siya natotrauma, na-anxiety, naiisip niya po yung broken family, broken relationship, broken dreams na ginawa niya sa'yo, no? Sa inyong dalawa actually, no? Kunwari po, sa pakita niya ngayon, ay siya po ay parang may confidence level pa, okay lang siya. But the truth is, hindi po, no? Hindi po talaga siya okay. And talagang ginagalingan lang niya po, no? There is just willpower, no? Talagang may willpower and desire po siya na manalo, win at all costs. Talagang gusto niya pong ipakita sa'yo na ay panalo pa rin ako. Although, sa ngayon po, sa nakikita ko po ngayon, ay nag-aano po siya, reflect, no? Nagre-reflect po siya, nag-iisip po siya, gusto niya po ng rest, contemplation, and restoration, no? Gustuhin po niya yan, pero sa totoo lang po ay medyo hirap din po siya kasi meron pa po talaga siyang nararamdamang pagmamahal sa iyo. Pero po, sa totoo lang, Nililihis niya po ng landas, no? Nililihis niya po ng landas, ina-isolate niya po yung sarili niya, kinukumbinsi niya po yung sarili niya na tinalikuran ka na niya at hindi ka na niya para balikan pa, no? Nililihis niya, kaya sinasabi sa inyo, kahit anong deny niya sa sarili niya, no? Na over stress and burn out lang siya dahil sa mga ang pinag-iisip niya po na ganyan, ano? Sa'yo po, sabi ko po sa inyo, patapos na ang phase na ito sa buhay mo, malapit ka na pong makarecover sa totoo lang, no? May rewards pong parating sa'yo, sa kanya po ay medyo hindi po magiging maganda ang mga susunod na panahon, lalo po yang mag-iisip sa totoo lang. Yan po ang inyong first reading of the day. I hope na naka-resonate po kayo. And if you do, can you please give me a like and comment down below para naman po mabasa ko ang inyong mga suggestions, kung ano man po ang inyong nasa isip, na anong mga feelings nyo, reactions nyo, and can you please give me a like, no? And for those of you who would like to have a private reading with me, you can message me po at Ladyly Eleyna, that's Ladyly Eleyna. Nasa dulo po yan ng ating video. Diyan nyo lang po ako makokontak. That's my only official and legit FB account. Yan, maraming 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 salamat po. And for those of you who would like to give me a super thanks for this video, I would really appreciate that and love that from the bottom of my heart. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. And ang lagi ko pong sinasabi sa aking mga ever solid and loyal Lady Eleyna friends, family, and subscribers, I love you all from the bottom of my heart. Mahal na mahal ko po kayong lahat at sinasabi ko nga po sa inyo na live one day at a time, mga kapatid. Ngayon po ay wake up, you wake up and do three things that will make you happy for today. Then tomorrow is another day. No, ganun po. Ulit-ulit, ulitin niyo lang po yan. And one day you can tell yourself, nakasurvive na pala ako. Ikaw po mismo ang makakaramdam niya. Pero kung mag-stalk ka po na mag-stalk, wala pong mangyayari. Okay? So, yan po, no? Maraming, maraming, maraming salamat po sa inyong lahat. And God bless you all. At life is too short. Don't make it shorter by stressing yourself from all the pains and heartaches na binigay sa inyo ng kahapon. Just surrender everything to the divine universe and just let go and let God write your life and love story. Ako po ay babalik, no? Baka bukas po or hindi ko po alam kung anong oras ako makakarating ng Amerika, pero I will make sure na pag dumating po ako ay makakapag-reading of the day po ako sa Amerika. Any day po, I promise you, meron pa rin po akong reading of the day. It all depends sa oras nila. Pero po, sinasabi sa inyo, hinding-hindi po ako mawawalan ng reading of the day. God bless you all and I love you all from the bottom of my heart. Ipag-pray niyo po ang aking safety sa eroplano, lalo ng ulan ng ulan. Ma-turbulence po yan. Kaya huwag niyo po akong pabayaan. Pagdasal niyo po ako. Okay? God bless you all and I love you all and I will all see you again on my next reading. I love you guys. Thank you po. And mga kapatid, mahal na mahal ko po kayo. Bye!